Sa mata ng mundo, isa itong kwento ng inspirasyon, isang Cinderella story ng totoong buhay. Isang batang hamak, musmos pa lang ay naranasan na ang pait ng gutom, ang lamig ng bangketa, at ang tunog ng kalye bilang kanyang duyan. Si Arnel Pineda, isang batang kalye na minsang namuhay sa lilim ng karukhaan. Kumapit sa kanyang boses para mabuhay, para manatiling tao. Sa bawat nota ng kanyang kanta, may kasamang pighati. Sa bawat sigaw ng kanyang puso, may bakas ng pangarap. At sa bawat pagtatanghal, may aninong sumusulyap mula sa likod ng liwanag. Ngunit may mga tanong na hindi masagot ng ordinaryong tagumpay. Paanong sa napakaraming mga awit sa mundo, biglang napansin ng isang sikat na banda sa kabilang panig ng daigdig? Paanong ang isang YouTube video na halos walang views noong una ay naging daan sa kanyang pag-angat sa isang napakailap na entablado? At paanong sa loob lamang ng ilang buwan, ang dating nangangalakal ng basura ay naging tinig ng isang alamat? May mga bulong, mga sabi-sabi na ang kanyang kwento ay hindi simpleng swerte, kundi isang sinadyang pagpili na may mataas na puwersang gumagalaw sa likod ng laylayan ng katotohanan. Isang kasunduan, isang pagtawid sa hangganan ng karaniwan at ng kababalaghan. Dahil sa likod ng kanyang mga ngiti, may mga sandaling tila nawawala na siya sa sarili. May mga oras sa entablado kung saan ang kanyang boses ay parang hindi na kanya. At may mga panahong binabanggit niya sa panayam ang mga panaginip, mga kakaibang bisyon na paulit-ulit, paulit-ulit, paulit-ulit. Ito ang kwento ni Arnel Pineda. Isang kwento ng tagumpay at marahil ng isang pangakong may kapalit. Maligayang pagdating sa likod ng musika. Maligayang pagdating sa dilim. Noong taong 2007, isang YouTube video ang biglang sumulpot. Isang lalaking may maliit na katawan pero may boses na tila hinulma para sa rock gods ng nakaraan. Walang production team, walang agent, walang backup. Pero ilang linggo lang ang lumipas, isang tawag mula sa Amerika ang dumating. Isang banda na bahagi ng kasaysayan ng musika. Hinahanap ang bagong tinig matapos mawala ang kanilang iconic frontman.
Tanong ng marami, bakit siya? Hindi ba't may libo-libong auditionist? Bakit ang isang video mula sa Pilipinas, mula sa isang dating palaboy, ang biglang pumukaw sa mata ng isang multi-million dollar band? Ayon sa ilang lihim ng dokumento na sinuri ng ilang investigative researchers, ang tagumpay ni Arnel ay tila sumunod sa isang matandang pattern. Isang ritual na paulit-ulit nang lumalabas sa kasaysayan ng mga biglang sumikat. Isang pattern na konektado sa Illuminati-style organization na pinaniniwalaang kumokontrol sa industriya ng musika. Sa isang video ng live performance ni Arnel, mapapansin ang kakaibang kilos ng kanyang katawan. Tila may external force na humahawak sa kanyang galaw. Sa likod ng kanyang mga mata, may minsang pagkalito. Parang may tinig na nagsasalita sa kanyang isipan. Minsang may nabanggit si Arnel sa isang panayam sa radyo: "Minsan parang hindi ako ang kumakanta. Parang may ibang boses na ginagamit lang ako." Ang sabi niya, ito ay tinanggal sa replay ng interview. Hindi na muling binanggit. At dito na nagsimulang umugong ang isang mas matinding teorya na si Arnel ay hindi lamang napili dahil sa kanyang talento, kundi dahil sa kanyang kaluluwa. Na sa likod ng kanyang biglaang pag-angat, may halagang ibinayad. Hindi pera, hindi fame, kundi sarili. At kung susuriin ang ilang lyrics ng mga kantang inawit niya, tila may mga palihim na mensahe ukol sa kontrol, pagkawala ng sarili, at pagsuko sa isang mas malaking puwersa. Ito ba'y simpleng tagumpay o bahagi ng masalimuot na plano ng mga nilalang sa likod ng musika, teknolohiya at kontrol sa kamalayan? Sa unang tingin, mga kanta lang ito ng pag-ibig, pangarap at paglalakbay. Ngunit sa masusing pagsusuri ng ilang esoteric researchers, maraming awitin ng Journey, lalo na sa panahong si Arnel na ang frontman, ang tila may cryptic code o mensaheng palihim na inilalagay sa mga salita at musika. Isang halimbawa ang kantang Change for the Better.
And I've changed for the better.
Isang tila positibong pamagat, ngunit pakinggan ang unang linya. "A midnight hour calls me from the shadows. A change is coming, but at what cost?" Sa likod ng upbeat na tono, may mensahe ng pagtalikod sa dating sarili. At ang midnight hour sa occult symbolism ay sumisimbolo sa panahon ng transisyon, Ang sandaling ang kaluluwa ay nawawala at pinapalitan. Sa bawat performance ni Arnel, may mga sandaling bigla siyang tumitig sa kawalan. Mga ilang segundo ng pag-freeze at makikitang parang may bumubulong sa kanya. Matay dilat, ngunit tila hindi siya ang naroroon. May eksaktong footage sa 2010 concert sa Las Vegas. Sa gitna ng Separate Ways, bigla siyang tumigil sa pagkanta, tumingala sa itaas at bumigkas ng mga salitang hindi bahagi ng kanta. Mabilis na pinatugtog ulit ang gitara at ang eksenang iyon ay hindi na isinama sa opisyal na release. Ayon sa isang body language analyst, may ilang indikasyon ng micro-expression na karaniwan sa mga taong under hypnosis o mental programming. Ang mga pilit na ngiti, hindi tugmang kilos ng katawan, at paminsang blank stares sa entablado. Ngunit hindi lang si Arnel. Kung titingnan ang mismong bandang Journey, may mga palatandaan ng koneksyon sa tinatawag music industry elite. Sa ilang album art ng banda, mapapansin ang simbolo ng all-seeing eye. Ang phoenix na muling nabubuhay, isang metapora ng rebirth pagkatapos ng ritual sacrifice at ang paulit-ulit na theme ng ascension. Ang pag-angat ng kaluluwa sa isang mas mataas na dimensyon o sa ilang paniniwala, ang pag-alis nito sa katawan. At si Arnel, sa ilang pagkakataon, binabanggit niya ang recurring dreams, mga panaginip kung saan siya'y tinatawag ng isang boses. Hindi niya kilala, ngunit pamilyar. Hindi niya nakikita pero nararamdaman. Minsang sinabi niya sa isang panayam, "Lagi akong nasa isang lugar na parang puti lang ang lahat. May boses na nagsasabing, handa ka na. Hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin nun, pero paulit-ulit na bumabalik. Handa sa ano? Para kanino? Ito na nga ba ang presyo ng tagumpay? O isang babalang hindi napansin hanggang sa huli na ang lahat?" Sa pagdaan ng mga taon, patuloy pa rin ang karera ni Arnel Pineda. Naglalakbay sa iba't ibang bansa, daan-daang konsyerto, milyon-milyong tagahanga. Ngunit sa bawat tagumpay, tila may kapalit na hindi nakikita. Tahimik, mapanood, at palapit ng palapit. May mga pagkakataong iniulat ng mga fans na may glitch sa kanyang performances. Mga sandaling ang kanyang boses ay biglang nag-iiba ang tono. Nagiging mas mababa, parang may kasamang ibang tinig.
na para bang dalawa ang kumakanta sa isang katawan. Sa isang hindi kilalang podcast, lumabas ang dating assistant ng band crew. Ayaw niyang ipalabas ang kanyang pangalan, pero sinabi niya, minsan si Arnel ay naglalakad mag-isa sa backstage. Paulit-ulit lang ang sinasabi, "Hindi ko sila tinatawag. Ako ang tinatawag nila." Tinawag ng sino? Sa ilang paniniwala, may mga nilalang na naninirahan sa pagitan ng mga frequency ng tunog, mga entity na hindi naririnig ng karaniwang tenga, ngunit naisasama sa musika, sa alon ng mga boses at sa mga kanta ng napiling vessel. Ang teorya, si Arnel Pineda ay hindi lang basta napili. Siya ay tinaniman, ginawang tagapagdala ng isang sinaunang tinig. Isang boses na matagal nang tahimik, ngunit ngayoy muling nabubuhay sa kanyang lalamunan. Ang kanyang pagsikat ay hindi aksidente. Ito ay yugto ng isang plano, isang musical na seremonya na dinadaan sa kanta ang enerhiya mula sa milyon-milyong tao at ibinabalik sa isang puwersa na unti-unting bumabangon. At sa pag-awit ng Don't Stop Believin', isang milyong kaluluwa ang sabay-sabay na nagbubukas ng isipan, sabay-sabay na nakikinig, sabay-sabay na nagiging channel. Ang kanta, ayon sa ilang okulistang mananaliksik, ay hindi lang simpleng mensahe ng pag-asa. Ito raw ay activation key, isang awit na may vibrational pattern na naaayon sa mga ancient frequencies na ginagamit sa mga ritual noon pang mga panahon ng Babylonia. Ngayon, tanong na lang, alam ba ni Arnel ang lahat ng ito? O siya mismo ay bihag sa musika ng kanyang tagumpay? At habang patuloy siyang umaawit, mas lalo siyang nawawala at mas lumalapit ang tinig sa likod ng tunog. Ang tinig na matagal nang naghihintay sa tamang pagkakataon, sa tamang katawan, sa tamang kanta. Don't stop believing. Sa mata ng mundo, si Arnel Pineda ay isang inspirasyon. Ang sagisag ng pag-asa na kahit gaano kahirap, may pag-angat, na kahit gaano kadilim, may liwanag. Ngunit, paano kung ang liwanag ay nasa masyadong maliwanag para sa mata ng tao? Paano kung sa likod ng mga palpak at spotlight ay may mga matang nakasilip sa dilim, mga matang hindi galing sa industriya, hindi mula sa mga producers o fans, kundi mula sa mga nilalang na matagal nang nariyan, tahimik, nanonood, naghihintay. Sa bawat kanta, Sa bawat nota, sa bawat sigaw ng kanyang boses, parang may isinusumpang bumubukas. Hindi natin alam kung ano, hindi natin alam kung kailan. Pero ramdam natin may kakaibang enerhiya sa likod ng kanyang awitin. At habang tayo'y tumatawa, kumakanta, at sumasabay sa kanyang himig, hindi natin alam na baka tayo na ang bahagi ng ritual. Dahil ang tunog, minsan ay hindi lang basta musika. Ito'y pintuan, ito'y sigaw sa kawalan, at minsan may sumasagot. Si Arnel Pineda ay patuloy na kumakanta, patuloy na umiikot sa mundo. Ngunit ang tanong ay hindi na kung paano siya sumikat. Ang tanong ngayon, ano ang isinuko niya para marinig tayo? At sino ang talagang nakikinig? Hindi lahat ng kanta ay para sa tao, at hindi lahat ng tagumpay ay regalo.